Ayan na siya guys, magandang hapon po. So dito po, so, dito po to sa Baliwag, Bulacan. So gusto ko lang share sa inyo guys kung anong ganap dito sa panahon ngayon. So ito po, kita nyo naman guys, napakalakas ng ulan. So around almost thirty minutes na na ulan. So maganda rin to kasi panahon nila pinapalamig dito, eh sobrang init kasi, kaya sobrang lakas ng ulan. Ayan oh, puro tubig na yun guys oh. Ano yun, palayan. So pabor po yan sa mga magsasaka na para yung tanim nilang palay is mabuhay. Ayan oh, nagtatanim sila. Bali yung punla parang araw, tinanggalan nila. Ayun oh, nakikita niyo yung guys, yung sa, ayun oh, yung mga maliliit na green, yun yung punla. Kinalat na nila kasi tataniman na yan. So ayan, ito yung ganap dito guys. So labas ng bahay ko, ayan oh. Lakas ng ulan oh, ah, sa, sa gutter ko. Tingnan mo yung gutter oh, lakas ng agos. Oh, ayan oh. Sobrang lakas ng ulan, umaapaw na sa gutter ko yung ano, yung ano ng ulan. Instead na sa sa downspout siya dadaan, so dumadaan siya sa sa dulo ng gutter kasi puno na yung ano gutter ko. So always uh, sobra siya ng ano, oh, umaapaw sa gutter kaya umaawas siya. Ayan guys, so kumikidlat pa guys. So delikado po yan guys, lalo sa mga open open area. So mag-ingat po tayo kasi alam naman ang kidlat. So ito ngayon yung lagay ng panahon dito sa Baliwag, Bulacan. Napakalakas ng ulan. So guys, so sana po mag-ingat po tayo lagi. So happy today. So God bless po sa atin lahat guys. So lagi magdala ng payong. Okay, bye bye guys. Sana po eh mag-enjoy po kayo sa video ko at paki-follow na rin guys yung Facebook ko. Salamat po. Thank you. Bye bye.